Nauwi sa gulo ang demolisyon sa Kalaanan Compound sa Caloocan. Pinagbabato ng mga residente ang mga demolition team.
Isang pulis ang sugatan matapos namang mabaril sa hita nang may magpaputok sa kasagsagan ng tensyon. May ulat on the spot si Jay Sabale. Jay?
Rafi, Connie, naging marahas nga ang nangyaring demolisyon dito sa Kalaanan Compound sa may Caloocan City kanina umaga. Nakipagpalitan ng putok ang SWAT team ng Caloocan nang pasukin nila ang Kalaanan na compound. Nagsimula ang lahat ng umakyat sa bubong ang mamang ito na parte ng demolition team na pilit pinabababa ng mga residente. Bigla na lamang siyang binato ng bote. Agad namang hinuli ng mga pulis ang sinasabing ng bato. Sinarado ng mga residente ang gate habang naka-formation ng mga pulis sa labas na to. Nakipagbuno ang mga sheriff para mabuksan ang gate. Dito na nagliparan ang mga bote at bato. Panay naman ang sangga ng mga pulis na dahan-dahang umuusad papasok ng compound. Maya-maya lang bumulagta si P O one Virgilio Cabasing. Binitbit siya ng mga kasamahan papunta sa pwesto ng mga medics. Dito na inutusang i-assault ng SWAT ang, ng SWAT ang mga nagpaputok. Maingat ang pagpasok ng SWAT habang nakikipagpalitan ng putok sa mga sospek na umaatras paloob. Nang naklear ang papasok, hinabol ng SWAT ang dalawang sospek. Sumuot sa mga kabahayan ang mga sospek. Nang tila na corner na ng SWAT ang dalawa, nagawa nilang makaakyat ng bubungan. Hinabol pa rin sila ng SWAT pero nakatakas na ang mga ito. Ayon kay S P O one Festejo, team leader ng SWAT, ang dalawa ay armado ng caliber thirty-eight at sumpak. Base sa paunang investigasyon, kalibre trenta y otso na bala ang tumama kay Cabasing. Tuloy-tuloy na rin ang demolisyon habang ang mga residente ay kusa na ring lumikas dala ang kanilang mga kagamitan. Sa listahan ng Caloocan City Rescue, tinamaan ng talsik ng bubog sina Sheriff Lito Bancho, Sheriff Run- Ronnie Bustamante, P O one Joseph Alala, P O one Bautista, P O one Angel Abalos, P O one at si P O one Virgilio Cabangis naman ay tinamaan ng tama ng baril. Kasama niyang SWAT din na si Ryan Manlalag ay tinamaan din ng uh, mga bote.
Kahit na may bato, uh, tumatama sa pulis, kung may shield naman yan. So ang problema doon, nung may pumutok na bale, sunod-sunod, so it's very unfortunate na tamaan yung isang pulis natin sa left leg. Hopefully out of danger na siya. Pero that's the moment na I give the signal na umatake yung SWAT natin.
So sa ngayon nga, ongoing pa rin yung uh, ginagawang demolition dito, no? At kung makikita ninyo, nakabagsak na yung mga kagamitan. At dito sa ibaba, mapapakita natin yung mga iba't ibang mga bubog na nanggaling nga rin dun sa mga boteng pinaghagis. Ito naman yung uh, parte ng gate kung saan nagpambuno yung mga tao. At uh, itong mismong pwesto na ito kung saan nakatayo itong mamang ito, dito nakatayo yung uh, si P O one Virgilio nang bigla na lamang siyang tamaan sa hita ng bala. At yan muna ang latest mula dito sa Caloocan. Balik sa'yo, Rafi.
Uh, Jay, anong sabi ng mga investigador? Tinarget ba talaga yung pulis dyan sa demolition or nagpaputok lang ng uh, uh, kung saan-saan yung mga nasa kabilang uh, side, uh, Jay?
Yan yung isa sa mga iniimbestigahan pa rin ng kapulisan kasi hanggang sa mga oras na ito hindi pa rin natin nalalaman kung talaga nga nga tinarget itong si uh, P O one na Cabasing o talagang tinamaan lamang siya ng ligaw na bala. Pero nung mga oras na yon, kung kailan na tinamaan nga itong uh, kapulisan na to, yun na yung simula ng batuhan ng bote, malalaking tipak na bato at uh, nagkagulo na nga habang uh, tinitira pa sila ng tubig ng mga bombero. Katunayan, dito siya nakatayo nga habang yung ibang media nandito naman sa loob ng uh, karinderya na ito. Bigla na nga lamang nagulat kami ng uh, bumulagta itong uh, pulis at nakita namin may tama na ito sa hita. Raffy?
Jay, uh, accurate ba yung sinabi ng pulis na nakausap mo na sunod-sunod yung putok mula dun sa kabila? Talaga bang marami yung putok kayong narinig uh, mula dun sa kabilang side, uh, Jay?
Uh, Raffy, no, nung una, nang bago tamaan ito or nung tinamaan ito nga si uh, P O one Virgilio dito, hindi namin napansin na may nagpaputok ng baril dahil sinasabay nila ito sa pagbato or paghagis ng mga bote at tipak na bato. Pero nung pumasok na yung SWAT team sa loob at uh, nandito kami sa labas, narinig namin tuloy-tuloy na nga yung palitan ng putok sa pagitan ng SWAT team at uh, ng mga suspect na residente sa loob. Raffy?
Usually, Jay, sa mga ganitong operasyon, may, may pinapakawalan silang intel, eh, hindi ba, bago magsimula para masiguro kung ligtas bang pasukin yung mga ganitong uh, mga lugar. May alam ka ba na nangyaring ganitong operasyon? Dahil napakadelikado, lalo na't uh, sinasabi ngang armado yung mga nasa kabilang uh, side o yung mga dinidemolish siya, Jay.
Okay, kasi base dun sa kaninang pakikipag-usap din namin dun sa tumatayang, uh, tumatayong leader na si Kagawad uh, Francis Tio, no, sinabi naman nila talaga na handa sila makipaglaban hanggang uh, ibigay nga nila ang kanilang mga buhay para lamang hindi sila paalisin dito. So nung simula pa lamang at nung nakipag-usap pa lamang si Chief of Police dito sa mga residente, alam na nila talagang lalaban. Pero sabi nga ni C O P, maximum tolerance sa kanilang gagawin. Kaya nga yung mga una nilang dineploy dito, panay panangga lamang at pamalo ang hawak. Pero nung uh, may tinamaan na nga sa kanilang hanay, saka na lamang niya inutusang pumasok ang uh, SWAT team para i-assault yung uh, nagpaputok ng baril. Raffy?
Oh, Jay, kasi expected naman kapag ka nambato sila ng bote or uh, uh, mga semento, pero baril, ibang usapan na yon, hindi ba, Jay? Anong reaksyon ng mga residente dyan na may namaril mula dun sa kanilang hanay?
Actually, no, maraming residente rito ang nagalit doon sa pangyayari. Kasi yung iba naman, sabi nga nila, peaceful naman daw sila at kusa sila nga alis. At galit na galit nga sila kung bakit yung iba ay namato pa nga nitong uh, mga malalaking tipak na bato at bote at humantong pa sa barilan. At paging sila din daw ay nalagay sa alanganin. Raffy?
Uh, Jay, si Connie ito, no? Ang sinasabi kasi nung uh, panig ng mga nasa residente naman dyan, ano, sinasabi nila na hindi pa daw nababayaran yun ang pagkasunduan. Ano ba yung uh, protocol nila dapat dyan uh, pagka ganyang may mga sinasabing hinaing pa yung mga ide-demolish?
Okay, Connie, yun nga yung isa pang magulong bagay sa nangyaring demolition kanina. Dahil giit ng mga residente, isang uh, Alfredo Yao na negosyante, yung uh, mismong nakabili ng lupa na nag-offer nga ng sixty thousand pesos na per uh, bahay na ibibigay basta lisanin nila at uh, hayaan na lamang uh, i-demolish ang kanilang mga bahay. Pero ayon naman dito kay uh, Sheriff Bacho na sinasabi niya, ang uh, binigay na court order sa kanila ay writ of demolition. At ibig sabihin dito, yung lahat ng kabahayan dito sa compound ay kailangan nilang uh, gibain.
Mm.
At uh, bukod dito, no, iba rin yung uh, mga pangalan na nakasulat na may-ari ng lupa doon sa writ of demolition na ipinakita nga sa atin ng Sheriff. Connie?
Oo. Ilang pulis so far ang ah, nasugatan o nasaktan?
Okay, sa aking uh, pagtataya kanina, nasa apat na pulis ang nasaktan at isang sheriff ang nasaktan. Connie?
Sa parte naman ng mga residente, meron din bang nasaktan?
Kanina doon sa pakikipag-usap natin sa Caloocan uh, City Rescue, wala silang naitalang residenteng nasaktan, tanging yung uh, dito nga lang sa hanay ng mga otoridad yung nakita nilang may nasugatan. Connie?
Sabi bang mga dinidemolish?
Yun ang isang malaking katanungan ng mga residente simula pa kahapon. Kasi sabi nga nila, gusto rin naman daw nilang umalis dito at okay lamang sa kanila basta mabibigyan sila ng tamang relocation, maging yung sinasabi ng pinramis na halagang pera sa kanila.
Mm.
Connie?
Alright, maraming salamat, Jay Sabale, sa iyong ah, update naman na yan.